लगे ano ano ang linya na ano ka dako ay in sana gabi kahadlok maghadlok hadlok po man ka yeah. hadlok naman daan imong nawong Kahadlok man ka ka mura man ka buang buang magrestreros naka kaingon, anak ala ka Talawan na taloan roba ka Talawan na ba ka ayaw mo? lang tao sa nilinig ng gabi eh. Hindi nga na yung anak siya. Talawan ko hadlok-hadlok pa siya. Hadlok na daan iyang naong. Ayaw na tabunin ka na yung naong. Mauna man na makahadlok naman na.